Isang ano, isa kaibigan niya na nag-order sa isang restaurant, tapos tinawag siya ng sir.
Sir.
Na parang, bakit hindi niyo ba nakikita madam ako? Ice had the same experience. When he first realized that he's trans, there's a need for validation. There's a need that the people around him tell him and validate him. Tatawagin siyang sir. Minsan to, paggising sa umaga, di ang saya, oh, lalabas kami, nakakotse, pagbaba ng window, sasabihin sa kanya, ay, oy, madam, sira na araw ni Ice buong araw. This was ano to, bago pa lang, na-realize niya na trans man siya, ay, at that time, ako pa nga nagsasabi sa kanya na parang, love, ang hirap naman nung he, him, nag-e-explain pa ako sa mga tao, she na lang. As in, ganun ako ka, ano before, kumbaga, hindi ko nakikita yung deeper meaning of that, of what he's going through. And it's a process. It took years for us.
Pero yung ano, yung
So, I super understand what she was going through. Na hindi lang dahil, lagi niyang lagi naiinis siya, nagagalit siya. Pero tama rin naman kasi si
Si OG.
Ogie.
Yung ano,
Na, kami rin, meron kami sinasabi ni Ice lagi, parang we always come out every day. Diba? Parang hindi siya yung ine-expect namin, dapat alam nyo na. Kasi hindi naman din nila alam yung pinanggagalingan namin.
And actually, sa ano, Marami sa LGBTQ community na sila pa mismo yung magmamam sa'yo.
So, nakarating na dun si Ice.
Kumbaga, hindi porke LGBT ka, aware ka sa SOGI 101.
Automatic.
Yes.
Parang gano'n.
Oo.
So parang, tama yung sinabi ni Liza, there was a point in my life, especially when I just realized na I was trans, na talagang, grabe, sobrang buwisit talaga ako. Tinatawag ako ng ma'am, Aiza, Jake.
Aiza.
Ngayon, di ba, sometimes
Ngayon,
Aiza?
I mean, like now I make a mistake.
Jake!
Si Ron pa naman dahil tinatawag ka Aiza.
Oo, Aiza.
Talaga si Ron talaga. Sinumbong niyo si Ron.
During that time, kasi siguro yun talaga yung, andun yung, parang ang dami mo kailangan i-prove sa sarili mo eh.
Sinusumbong ka nila.
Diba?
Sumbong nila.
Parang ito yung time na sobrang nagmamatter sa'yo yung labels.
Oo.
But because of my wife and I, processing it every single time, nakarating ako sa point na pag may tumawag sa akin ng Aiza, it's just because they've known me as Aiza.
Oo.
But that doesn't mean I'm not Ice.
Ang tagal niyan para mas marinig niyo yan sa kanya.
Diba? So,
Parang nakasanayan.
So ngayon, parang ang nangyayari sa akin, mas nagiging pleasantly surprised pa ako kapag kunyari, may nakikita ko. So, syempre, expected ko na, boomer.
Lola.
Oo, yes.
Mga lola, diba? Lolo, mga boomer.
Oo, tawag sa kanila.
Pero, magugulat ako sila kay mismo, uy, hindi na siya Aiza, Ice na yan. Or kunyari, kasama ko si Liza, hawak ko yung kamay niya, oh, Ice, ang ganda naman ng asawa mo. For them.
To acknowledge Liza as my wife. That means so much. So, parang those are my little wins. Alam mo yun, that feeling ko, kaya naman natin. Yes, mas mabagal. Pero kasi parang feeling ko, the more we are so defensive about it, mas lalo natin mae-alienate yung mga tao.
The more na. Correct.
Instead of just showing them, this is us. Okay, kamali ka, okay lang yan. Diba? Pwera na lang yung talagang alam mong minamock ka na. That's a different story. Diba? Pero ito naman, alam mo, nadulas eh. Kasi sanay talaga sila eh. Diba?
Kasi kami naaral ka na namin, di ba? So, naaral ka namin eh.
Ano, ano, no?
Talagang pinapalitan ng he at saka him.
Hindi, eh, oo, talagang Ice ka eh. Although, syempre, matagal ka namin kilalang Ice.
Pero paano yung reaction pag halimbawa may nakakita sa kanya, tapos sabi sa kanya, "Uy! Ano?"
Aiza.
Uy, Aiza. Hindi yung natawag sa'yo?
Ah, hindi. Aiza, Aiza.
Aiza.
Tapos sabi nga, "Uy, hindi, hindi si Aiza yan. Jake na siya ngayon."
Oh, yun, mas ano yun?
Mas nagalit.
Hindi, hindi ako magalit kasi na-appreciate ko na alam nila nagbago ko ng pangalan.
Ah.
Iba pangalan.
Pangalan nga nila.
Jake ka lang.
Mabuti din sinabi Boots.
Nasa Batangas kami.
Boots siya ngayon.
So, alam mo yun, parang tumawa na lang ako. <laughs> Opo.
Dalawang matanda. Di! Di na Aiza yan!
O, di ba?
Jake na yan!
Ang classy.
Naghalo-halo na sa isip nila.
Ito, ah. True story ito, nasa resort kami sa So, pero hindi, alam mo, hindi ako magagalit eh, kasi the mere fact na naisip nila na nagbago ko ng pangalan.
Talaga?
Okay na yan.
Correct nila yung sarili nila. For me, that's okay. Kahit ano pang pangalan ibigay nila dyan. Diba?
Pero may stigma kasi yun eh. May stigma yun kasi everybody loved her voice.
Yes.
Loves. Ah, love.
Loved her voice until she transitioned to
Ah, yes.
To
become.
Iba naman
So, people are like,
We're talking about
Oo.
it's another journey.
Yeah.
Kasi it's another kind of, ay, ano, parang idolization of a voice that was really beautiful.
At hindi siya nagbago.
Buti nga si Ice hindi
Ano yun, guys?
Hindi nagbago.
Sorry, lakasan niyo yung mga salita niyo.
Lakasan niyo rin po, oo.
Ano yun?
Sorry, hindi nagbago yung ganda ng voice mo, di ba?
Hindi, actually, yun yung pinag-uusapan namin. Kasi,
Kahit nag-trans, ano na siya.
Voice niya,
Sumisigaw na sa bago.
Yung mic.
Yung mic inalis.
Nawala yung mic.
Tinake siya ng ano.
No.
Testosterone something na.
Oo. Yun! Yun ang pag-uusapan
Oo.
Yun, Ice.
dito.
Hello?
Yan yung play.
Yun.
Oo, kasi, di ba?
Oo.
At ganyan siya, yung voice niya, same.
Kailangan din yun eh.
That's the topic. That's the discussion.
Yeah.
It doesn't, it isn't.
Pero it's big, but as Mitch and ano, so we're not gonna talk about the voice, it's really the
Actually, yun yun. Yun yung Pinakamahabang diskusyon namin ni Liza. Ever since I came out as trans. Of course, di ba? Naturally, that's the way to go eh, di ba? You transition. And of course, at that time when the gender dysphoria was like really, really strong, talagang, andun na ako. Like, wala akong pake. Sabi niya, "Love, paano yung boses mo?" Ganyan, ganyan. Sabi ko, kung sinasabi niyo magaling akong kumanta, kaya ko humanap ng sarili kong style. Yun yung mindset ko. Kasi, ang hirap nung everyday gigising ka, tapos nakikita mo yung sarili mo na, sinabi ko sa kanya yun eh, "Love," sabi ko. Ba't sabi niya, "I see you as a man," ganyan, ganyan. Sabi ko, "Hindi, ganito lang yun. Anong gagawin mo? Pag one day, gumising ka, pumunta ka sa salamin, ganda ng buhok mo, ganda ng mukha mo, diba? Babaeng babae ka, pero may titi ka. Anong gagawin mo?" Yun yung nararamdaman ko everyday.
And yun nakikita mo araw-araw.
Hmm.
So, naiintindihan niya. So, it took a while. Kasi parang for me, ba't yung pinagdadamot sa akin to?
Mm.
Diba? So, ang dami, ang haba nun. It took us years. And it's always an issue about the voice. Of course, because that's my job. So, ang dami ng ginawa na ano, may pie chart pa kami. So, imagine, <laughs> <laughs> no, may pie chart kami.
This is, okay, so pie chart. 60% of you is Aiza.
Liza.
Hindi, hindi as Aiza. 60% of you is your, ano, is your identity.
Of you is a singer. Your identity.
But the other part is you as a singer, as a ganito, ganito.
Okay, oo.
Dami, may mga ganon.
Pie chart talaga. Pie chart. <laughs> Kasi naintindihan niya ako when nung ginawa ko yung pie chart.
Pero parang hindi pa rin ako sold sa pie chart.
Hmm.
And then we had another conversation. I think we were in Boracay nun. Tapos, napag-usapan na naman namin yan. Kasi parang every time manonood kami ng isang film about trans or someone transitioning, ganyan, lagi niya tinatanong sa akin, "How do you feel?" So sabi ko, "Okay lang." Hindi, what are you feeling? Ganyan. So sabihin ko, nararamdaman ko. So sabi niya, "Okay, sige. Naniniwala ako sa'yo," sabi niya gano'n na, kunyari, should you decide to transition, alam ko makakahanap ng sarili, makakahanap ka ng bago mong style. Sabi niya gano'n. So okay, na-affirm ako. But if there's one thing that you cannot control, it's your audience.
It's your fans.
It's your fans. Now, sabi niya gano'n, okay lang din naman yun, di ba? But yun nga eh, preference na yan.
Hindi lahat ng tao na gusto yung boses ni Ice Seguerra ngayon, eh magugustuhan yung boses ni Ice Seguerra pag nag-transition ka na. Pero okay lang din yun. Sabi niya gano'n. Ang question ko sa'yo, are you willing to work and start all over again to gain new fans?
And spend another 37 years.
Ano, narinig ko yun, na-realize ko, ay puta, tagal, okay na ako. <laughs> Sabi ko, tinamad ako?
Tinamad.
Hmm.
Parang, ay, ang haba. Huwag na.
Oo.
Siguro pag, ano na, tipong bilyonaryo na kami, may mga yate, sururot na kami, okay na yun. Kung di na nakasalalay ang kabuhayan sa boses, gagawin ko na siya.
I was curious lang.
Ah, bago yan.
Pero hanggat nakasalalay doon, hindi. Ano yan?
Meron ka bang mga kinausap na nag-transition?
Marami.
Marami, pero kasi there's a group, Transman Pilipinas, I'm friends with the head organizer. Pero mas marami rin akong friends na, may iba-iba kasi eh. Parang may iba, when you say medically transition, it's just, iba-iba, you take tea. But may iba, like I have friends na they don't take testosterone. And binuo ko na kasi may kilala ko, ano yung tea tsaka? Hindi yun. May iba naman, hindi sila nagti-tea, but nagpa-top surgery sila.
Ah.
Yun, napaalam ko na yun sa asawa ko, napaalam ko na yun sa nanay ko. Okay na yun, pasado na ako dun. So, siguro yun yung next project ko. But, yun.
Yun lang.
Yun lang. Yun pa lang. The other T, hindi pa, wala pa yung siyensya. <laughs> So,
Give mo na lang sa amin yang ano.
gusto mo palit tayo doon? <laughs>
Actually, meron nga din ako, eh. <laughs>
Baka manakit pa yung iyo kaysa sa akin.
Ate. <laughs> Pero grabe pinagdadaanan niyo rin ano, parang hindi ko ma-imagine.
Oo. Hindi siya madali. Sa totoo lang. But siguro, I'm blessed to have her because si Liza, even though she supports me, she also gives me a different perspective.
Mm. Hmm, mm, mm.
And I think that's very important. Kasi may iba na, sige, support, support, support. Pero hindi ako nabibigyan ng chance na isipin din yung other side of things.
Kailangan.
Hindi ako nabibigyan ng choosing. Ay, mali. No choice.
Ah!
Ito yung choices mo.
<laughs>
Pag ito yung pinili mo, ito yung pwede mangyari. Pag ito yung pinili, choosing!
Oo. Effective, effective ang
<laughs>
Juicy.
pie chart.
Okey, 1, 2, 3.
Okay.
Nasa labas na ba sila?
Okay.
Tapos na ba tayo sa mga tayo natin?
We want to invite everyone to please watch Choosing.
An original play in celebration of LGBT Pride Month, directed by Anton Juan. Of course, kami ni Ice ang actors dito.
Actors.
June 29 ang opening namin sa Power Mac Spotlight Black Box Theater sa Makati.
Yes.
Hanggang July 7. So June 29, 30, July 6 and 7, 3 p.m.
July 6 and July 7.
and 8 p.m.
You can get your tickets at Ticket to Me, or you can also call us here, no?
0917-542-0303. Yan ang Fire and Ice.
Thanks.